Good morning mga ka-angels. Ngayon ituturo ko yung lines ng mga darts para maaral ninyo saan kayo dapat mag-manipulate ng darts para makuha yung proper fitting sa gown. Sa dressmaking, kunin natin yung upper body. Yung line na yan, shoulder line. Tapos sukat tayo ng bust point. Uh, bust, this, uh, bust length, tapos figure. Markings tayo doon sa kabilang side para ma-draw na natin ng straight line. Yan yung line ng figure. Yung sa gitna, yung bust, bust line. Tapos yung bust point, kailangan tandaan yan. Yung bust point tapos yung sa figure, magkapareho yun. Tapos kunin natin yung shoulder, tapos neckline, neck point. Tapos baba tayo ng one and a half para sa shoulder lines. Sa bust, one fourth ng bust circumference. Sa waistline, one fourth din ng waist circumference. Connect muna natin yung mga dots para makuha natin yung basic lines ng simple blouse. Kasi doon tayo mag, uh, doon makita natin yung saan natin itatama yung mga darts. Yan, yung bust point, kailangan, kailangan na kailangan yan dahil yun ang base ng ano yung manipulation ng darts. Yan yung sa simple blouse, yan standard na yan sa simple blouse. From bust point to neckline, straight line yan. Tapos sa may kilikili to bust point, gamit ka ng French curve. Yan. Tapos baba ka ng mga two inches sa armhole.
Tapos, lagyan ng darts from bust point pa rin until doon sa baba ng armhole. Yung simple blouse na simple upper bodies ng gown na tinuro, dito ko kinuha yung manipulation sa darts. Ayan, one half dyan, one and a half. Tapos minap-, dinagdagan ko ng one inch. Kaya naging two and a half inch. Kasi pag wala na yung ano sa itaas, luluwag yung ano, yung sa may sides ng upper part. Yan. Yan sa gitnang shoulder, tapos bust point. Yan din, isa din yan sa mga darts. Dun sa may center ng neckline, pababa, bust point. Center ng waistline, tapos bust point. Neck point to bust point. Tapos yung sa may under bust. One neck point, two shoulder point, armhole point, bust line point, under bust, figure point, mid point, center neck point. From center bust, sukat tayo ng three and a half sa mga malaki yung boobs. Ayan, circumference. three and a half yan. Yan ginagamit natin doon na lalagyan ng bust pad. Tapos kung small, small or medium lang yung ginagawa nyo, three lang yan. three every sides. Cir- circumference yan. Yan. Kasi maliit lang yung boobs. Tandaan nyo ang mga pointers na yan dahil gamit na gamit yan sa tuwing gagawa na tayo ng gown. Kahit wala kang fitting form o manikin, kaya mo na yang i-manipulate ang fitting sa gown kung matatandaan mo yan lahat. Sana may natutuhan kayo sa content na to. At kung nagustuhan nyo yung content, paki-like nung tapos follow ka lang kung sa Facebook mo ito nakikita o kung sa YouTube, subscribe ka lang.
Para sa tuwing mag-upload ako ulit ng video na tutorial katulad nito, ma para makatanggap ka ng notification at share mo na rin yung video para makatulong tayo ng iba, lalo na yung mga naka, nagsisimula pa sa journey na to. Salamat sa panonood. God bless.